Bago pumasok sa trabaho ay dumaan kami sa isang library dahil may kukunin raw siyang libro. Pagpasok nga sa library, hanga na naman si ate girl nyo. Ang lawak at sobrang tahimik. Sabi pa nga niya sa akin, wag raw ako maingay kasi daldal ako ng daldal. <laughs> Ay may pailan-ilang mga nagbabasa sa loob. So, observe lang ako, sobrang daming aklat. Like, thousand of books. Ganun, o lampas pa sa sobrang dami. Tapos sa paglilibot namin, nakita ko may mga computer shop. Hala, siya nga bells. Computer, hindi computer shop. Hoy. Tapos tanong ko sa mister ko, pwedeng gumamit ng computer dito? Sabi niya, oo daw at walang bayad. At pwede rin mag-print or mag-xerox. At mapapasambit ka na lang, ala, sana ganito rin sa Pilipinas. Laking tulong nito sa mga estudyante. Todo libot kami para makita na niya yung kanyang gustong libro. At sabi baga, pumili na daw ako ng libro na gusto kong basahin at hihiramin namin. At pwede nga palang humiram dito ng libro for one month na walang bayad. E di ako ngayon, todo basa. Palabas sa era na ba to? Ay, yun na nga, may napili na nga akong libro at mayroon silang card na kung saan i-scan lang doon at pwede nang iuwi. At dahil para sa akin naman pala yung pagpunta namin sa library, ay babasahin ko sa kanya yung napili kong libro. May discussion pa kami niyan habang papunta sa kanyang trabaho. At todo hanga yan sa akin sa pagbabasa ng English.